Pero puntahan muna natin ang update mula naman dyan sa may uh, Bataan. Si Pangulong Bongbong Marcos, uh, pinangungunahan ang aktibita, ah, aktibidad kaugnay nga ng paggunita ng ika eighty-third anniversary ng uh, Araw ng Kagitingan. At uh, nandyan ang ating kasamahan si R H fourteen, Miss Leth Narciso. Miss Leth.
Sister L, nasa Bataan nga ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, partikular sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, kung saan pinangunahan nito ang aktibidad kaugnay ng paggunita sa ika walumpu't tatlong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Kinilala ni Pangulong Marcos ang katapangan at kabayanihan ng lahat ng mga veteranong Pilipino na nagtanggol sa Pilipinas noong panahon ng digmaan, partikular sa Bataan. Sa aktibidad sa Mount Samat, muling sinariwa na kasaysayan. At sa kanyang talumpati naman, binigyang diin nito ang mga aral na iniwan ng digmaan, gaya na lamang ng sama-samang pagsisikap na makamit ang kapayapaan. Uma- umaasa ang Pangulo na darating rin ang kapayapaan sa ibang mga bansa na nasa gitna pa ng sigalot. Ayon kay Pangulong Marcos, araw-araw na ipagdiriwang ng mga Pilipino ang kapayapaan kasabay ang patuloy na pagsisilbi para manatili itong permanente. Narito si Pangulong Marcos.
I, we celebrate today Araw ng Kagitingan, the Day of Valor, for the valor that was demonstrated here in these sacred, these sacred mountains, the valor that was demonstrated here, but also the valor, the courage, and the sacrifice that is demonstrated by every single Filipino every single day because of their love for Filipinos, because of their love of the Philippines. That is what we celebrate. That is the lesson that we learn, and that is the lesson that we will carry into the future.
Pagdating sa Bataan kanina ay binigyan na, ng full military honors ang Pangulo ng Armed Forces of the Philippines. Kasama niya si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Bahagi rin ng seremonya ang pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas, Amerika at Japan. Sinundan ito ng pag-aalay ng bulaklak sa dambana ng Kagitingan. Nag-alay rin ng bulaklak sina U S, um, U S Embassy Chargé d'Affaires Robert Ewing at Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya. Isinagawa rin ang pagpapatunog ng bell bilang pagkilala sa mga nag-alay ng buhay noong panahon ng digmaan, partikular nga yung naganap sa Bataan. Tema ng pagdiriwang ngayon, ang kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Ito si Leth Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat R H fourteen, Miss Leth Narciso.